Gusto jud ako mag HRM then.
Ano pong pangarap niyo?
Pangarap ko po. Ayun.
Ilan lamang sina Regine at Ligaya sa 20 milyong kabataang Pilipino na bumubuo ng 20% ng populasyon ng bansa. Puno sila ng pag-asa at pangarap para sa kanilang mga sarili. Ngunit ang kanilang mga pangarap ay maaaring maglaho dahil sa kanilang pagbubuntis at panganganak sa murang edad. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority noong 2019, umabot sa 2,411 na sanggol ang ipinanganak mula sa mga batang ina na may edad 10 hanggang 14. Ito ay nangangahulugan na sa bawat araw, 7 batang babae ang nanganganak. 171 ang ipinapanganak naman ng mga menor de edad araw-araw sa taong ding yun. Bumababa ang kaso ng maagang pagbubuntis sa edad 15 to 19 ayon sa National Demographic and Health Survey at Civil Registry at Vital Statistics. Subalit dahil sa panghabang buhay na epekto nito sa mga kabataan, one teenage pregnancy is one teenage pregnancy too many, ayon na rin sa mga dalubhasa. Ilan sa mga direktang epekto ng maagang pagbubuntis sa mga kabataan ay pag-ulit nito na humahantong sa maraming bilang ng anak. Ayon sa data ng PSA, dumadami din ang kaso ng repeat pregnancy sa ating mga kababaihang kabataang nanganak na. Dahil sa pagtigil sa pag-aaral, marami sa mga kabataang may anak na ang walang trabaho o di naman ay sumasahod ng kaunti lamang dahil sa kakulangan ng mga karapat-dapat na skills. Ayon sa pag-aaral, ang lifetime wage earnings lost o halagang nawawala sa mga kabataan na maaari sana nilang kitain kung hindi sila nabuntis ng maaga ay 33 billion. Ito ay katumbas ng halos 1% ng ating annual gross domestic product. Ilan lamang ang mga ito sa maaring kakahinatnan ng mga kabataang maagang nagbubuntis. Hindi lamang sa kanilang sarili, pati na rin sa kanilang anak, sa kanilang pamilya at sa kanilang komunidad sa pangkalahatan. Kaya naman ang teen pregnancy ay itinuturing na sa ngayon na urgent national priority. Bilang katugunan, noong June 25, 2021, nilagdaan at inilabas ng Pangulong Rodrigo Duterte ang Executive Order No. 141 na nagdedeklara at kumikilala sa pagbubuntis ng mga kabataan bilang isang national priority na kailangang bigyan ng maagarang at malawakang solusyon Layunin ng EO 141 na tugunan ang issue sa maagang pagbubuntis sa pamamagitan ng whole-of-a-government approach na kung saan magkakaroon ng isang comprehensive action plan towards the prevention of adolescent pregnancies para sa sama-samang pagkilos ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa nasyonal at lokal na level at iba pang institusyon kasama na ang mga civil society organization at private institutions. Inaatasan rin ng EO 141 ang mga sangguniang kabataan na bumalangkas at magsagawa ng epektibong programa at gawain para sa pagpigil ng maagang pagbubuntis, katulad ng Number 1. Pagsusulong ng edukasyon sa sexualidad at reproductive health. Number 2. Pagtulong sa mga kasalukuyang buntis at mga batang ina sa pagpapatuloy ng kanilang pag-aaral at pagpapaunlad ng kanilang kalagayan. Number 3. At pagpapatatag ng mga barangay o Violence Against Women and Children desks para sa pagpigil ng mga sexual na pang-aabuso sa mga kabataan at pagtugon sa pangangailangan ng mga nabiktima. Sa pagpapatupad ng kautosang ito, ang mga ahensya ng gobyerno, kaisa ng mga civil society organizations, development partners at private institutions ay babalangkas at magpapatupad ng mga iba't ibang proyekto at gawaing maaaring makapigil sa maagang pagbubuntis o preventive services at makapagbigay ng social protection o protective services sa mga batang ina at ama laban sa banta ng maagang pagbubuntis at panganganak. Ang mga gawaing ito ay maipapaloob sa mga sumusunod na estratehiya. Number 1. Comprehensive Sexuality Education na may hangaring mabigyan ng tamang impormasyon ang mga kabataan, magulang at mga iba pang mga stakeholders tungkol sa kanilang sexualidad, reproductive health at iba pang karunungang maaari nilang magamit sa tamang pagdedesisyon. Number 2. Access to reproductive health services, particularly family planning and maternal, neonatal and child health and nutrition. Kasama dito ang pagbibigay ng tamang impormasyon at serbisyong pang-family planning sa mga sexually active at mga kasalukuyang batang ina upang maiwasan ang pangalawa o sunod na pagbubuntis at masiguro ang kanilang number 3, prevention of sexual abuse and coercion. Kasama dito ang pagpapatingkad sa mga mekanismo sa komunidad at institusyon upang malabanan ang sexual na pang-aabuso, lalo na sa mga menor de edad. Number 4, Socio-economic Development Measures. Napapaloob dito ang mga programang maaaring magpaunlad sa edukasyon at kakayahan ng mga kabataan, lalo na ang mga kabataang ina, upang mapaunlad ang kanilang kalagayan sa pagkakaroon ng matiwasay na hanap buhay at pagkakakitaan. And number 5, Youth Participation and Development na naglalayong palakasin ang kakayahan ng mga kabataang magsagawa ng mga programang magpapaunlad sa kanilang kapwa kabataan sa pamamagitan ng pagsali sa mga gawain sa komunidad.
Ang lahat ng ito ay upang matulungan ang mga kabataang makamit ang kanilang mga pangarap para sa sarili nila at sa kanilang pamilya bilang kanilang ambag sa ikauunlad ng pamayanan.
Plano jud nako pagtuig na akong anak, mo balik jud ko og eskwela, balag humanon lang nako akong senior high para sa future sa akong anak. Pagka-chance ko na maka-eskwela og college, mo-eskwela jud ko, humanon nako akong course na HRM. Gusto jud nako makalampos ko kay para jud sa akong anak jud.
Iniisip ko po anak ko. Kasi baka paglaki niya gusto ko maganda buhay niya. Tapos gusto ko mapag-aral ko siya na mabuti. Kaya po mag-aano po ako, mag-aaral, magtatapos para po sa future ng anak ko.
Maaga man nagkaroon ng responsibilidad, patuloy pa rin sila Regine at Ligaya na nangangarap, hindi lang para sa kanilang mga sarili, ngunit kasama na ngayon ang kanilang mga anak at pamilya. Ang lahat ng ahensya ng gobyerno at iba pang mga institusyon at bawat isa sa atin ay may malaking papel para sa pag-unlad ng bawat kabataan. Ang mga kabataan ay nananatiling pundasyon ng ating hinaharap at mahalagang katuwang sa kasalukuyang pag-unlad ng bawat pamilya at komunidad. Ako, ikaw, tayong lahat ay tumugon sa panawagang magkaisa tungo sa ikauunlad at pagpapatatag ng mga kabataang Pinoy. Ano man ang kanilang kalagayan ngayon, bilang kabataang nagpupursige sa kanyang pag-aaral o isang ina at ama na nagtataguyod ng kanyang sariling pamilya, atin silang bigyan ng pagkakataon at kakayahang maabot ang kanilang pangarap.
Anong nangyari sa ating kabataan? Naliligaw ng landas at napababayaan. Walang nakikialam pati mga magulang. Di tuloy tiyak makamtan ang kinabukasan. May pag-asa pa bang matatamasa? Alam ko na meron pa. Ibahagi sa ikaunlad ng mamamayan, ituwid ang landas ng mga kabataan. Palakasin, itupad ang patakaran nang makamit larawan ng bukas. Nang makamit larawan ng bukas.